Sir, balik po, balik, balik. Naligaw po, naligaw.
Nawala eh.
Panoorin maigi para di maligaw ha. Gusto namin, papasa kayo lahat. Sir, may tiwala ka ba sa akin?
Oo naman. Lagi tayong mapanood, sir.
Di ko kabisado motor mo, sir eh. Okay, sir. Una, perimeter na. Parang ang galaw ng manibela mo, sir ah. Parang ang galaw ng manibela mo. Una, nibago lang ako sa motor mo. First time kumawak nito, oh. May sola ito, di ba? <laughs> Sir, ang diskarte dito. Di ba, hams tayo. Ayan. Pwede kayong kumain ng malaki dito, sir. Oh. Yan. Ang mahalaga, eh, huwag niyong matamaan yung cone. Okay? So, pwede kayong kumain ng malaki din dito. Pwede kayong kumain ng malaki, ayan, oh. Para pagka, ano, tapos manipis lang yung kuha nyo dito. Ayan. Tapos liko agad, ha. Ayan, oh. Manipis lang. Tapos liko agad. Kasi pagka masyadong malaki yung kain mo, di ka mahirapan ka bumalik. Ayan. Yan. Tapos 8 na, sir, dalawang beses. Manipis lang, ha. Huwag kang kumain ng masyadong malaki kasi mahirap ka talagang makabalik. Ayan. Saka, lambutan mo lang yung katawan mo. Kending-kending mo lang. O, di ba? Di ba? Napaka-smooth lang ng takbo natin. Dapat makakabisado nyo to kasi matagal. Ilang taon mo lang gamit yung motor mo?
Umaga pa lang, sir. Dadalawang buwan pa.
2 buwan. Ako nga, ngayong araw ko lang gamit mo yung motor mo eh. <laughs> Tapos, arangkada. Full stop. Makita mo, may nakalagay, nakasign na stop. Tapos, go. Okay? Paghinto, side stand muna bago baba ang pasahero. Very good. Okay? <laughs> Ano, di na kayo maligaw ha? Nakuha na.